Magandang hapon mga kabugi kabonsai. Welcome back ulit sa ating channel. Ayan mga kabugi kabonsai, yung ating ginagawang 4 layer bougainvillea. Ayan. Kinalbo na natin. Sao Paulo yan. Kulang pa. Sagad natin. Pwede tayo mag-graft dito. Gawin natin apat na kulay. Yan nga pala mga kabugi kabonsai, hindi ko ipinatubo na sanga yan, hindi galing sa cuttings. Yan ay galing sa markot. Minarkot ko muna yan bago ko pinutol. Diretso yan mga kabugi kabonsai. Mas mabilis kaysa yung cuttings na ipapatubo mo. Matagal, aabutin ng ilang taon bago ka makagawa ng 3 layer bougainvillea or 4 layer. Kaya ang gawin nyo mga kabugi kabonsai, i-markot nyo na lang yung mga diretsong sanga.
Ganyan ang gawin nyo mga kabugi kabonsai. Pag may diretsong sanga ng bougainvillea nyo, imarkot nyo na. Mga sabi natin na isang buwan, may materials na kayong gagawing 3 layer bougainvillea. Mas mabilis kaysa yung cuttings. Di mo pa alam kung dediretso pa yung cuttings. Ayun eh, diretso na agad. Ganyan ang gawin nyo mga kabugi kabonsai. Yan. Update ko na lang kayo pag maggagraft na tayo. Thanks for watching mga kabugi kabonsai.